Napakaganda tingnan ng kulay niya. Ito, tingnan nyo, panoorin nyo. Yan. Yan, kung anong kulay ng paligid niya, gagayahin niya. O, ito, tingnan mo. Nagkulay puti na siya. Dahil yun ang kulay ng paligid niya. O, ito, isa. O, yun. Nagkulay brown na din siya. <laughs> Ang galing ng pugita, eh, no? Yan. Ito. Panoorin nyo yan, oh. Lumayo na, ayan na. Ang dami ring isda, mga idol. Nagkulay corals na din siya. Ang ganda, oh. Ang ganda ng galamay niya, nagkukulay blue. Ang dami ring isda. Eto, nagkulay dahon na din siya. Pinaglaruan. Ganda ng kulay niya, oh. Ganda ng kulay. May dala-dala pala siyang shells. Yan talaga mga kinakain ng pugita. Ito, nagkulay brown na siya kasi yun na nasa paligid niya. Magpapalit na naman ng kulay yan. Ng ano.
So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video. At kung nagustuhan nyo, pa-like and share naman mga idol. Maraming salamat po.